Hello everyone! Uh, nandito tayo ngayon sa ating pinagawang brooding house. So dito po natin ilagay yung mga bagong sisiw, yung mga maliliit. Uh, tayo na po ang magpalaki uh, para maging R T L. So yung R T L, yung po yung manok na mangingitlog. So yung ating uh, manok ay dagdagan po natin, pero tayo na po yung mag-alaga ng mga sisiw. Hindi na po tayo bibili ng R T L kasi mas makamura tayo pag sisiw ang ating bilhin. Tayo po ang magpalaki. So ito po yung kinakabit na wire. Ito po yung supply ng power dito sa loob. Ayan po si Noy Pino. Ah, siya po yung nagbubong itong nipa hut. Yan po ay master po yan sa paglagay uh, ng bubong. Ito. So ngayon, dito tayo sa gilid. Ah, nilagyan po natin ng yung kawayan, no? So dito po ilagay yung sisiw na dumating. So estimated date ay ngayong September twelve or thirteen. So dito lang muna sila sa may area na ito ilagay. six hundred pieces po ang ating sisiw na dumating. Uh, yung isang piraso ay nasa eighty pesos per sisiw, no? So six hundred, uh, yan po ay nasa forty-eight thousand ang total amount ng six hundred na sisiw. So lagyan na po dito ng ilaw. Ito yung kawayan. Dito po isabit yung mga ilaw. Uh, sabi ng ating technician, kailangan nun ng twelve incandescent bulb, yung uminit na uh, bumbilya kasi yung mga sisiw kailangan ng mainit, lalo na kung taglamig, no? So yan po ay kailangan na kailangan. Pag malaki na yung sisiw natin dito, ay dito po natin i-expand yung uh, area nila hanggang ma-occupied occupy nila yung buong uh, building. Ito po ay nasa nine meter by five meters. So forty-five square meter. So ito po ay enough na lagyan ng six hundred birds or six hundred na sisiw. Uh, pagdating ng four months, uh, yan po ay magiging R T L.
Ingon lang tatag Kalay kanina nga.
So yan po ay mangingitlog na.
Ingat kalay nga.
So yung itlog natin ay kulang pa sa market. So kaya kailangan natin ng additional na manok. So tingnan natin dito sa labas yung hitsura, kung ano pong ang itsura ng ating bahay pinagawa.
Panikat mo na kayo.
Sunod ana, nagkait na maganda.
So
Dapat tong dito dapita ingon gid ba kuan patay.
sana ito po ay okay na.
Yakbasan ba?
Nakabasa na
Ito po yung mga palayan nandito sa likod.
three months.
So kung mayroong mga comments po kayo, just put your comments uh, in the comments box. Thank you very much.